Tik tik tilaok. Tilaok. Gago. Nag-echo pa.
Tangina, mahina, Duke, mahina pag gago.
Tanginang yan.
Putang ina, mahina kang manok ka, mahina. Ganon, gago yung kay Ling ba? Lagpasan niyo man yung kay Ling ba?
Duke, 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 Duke. Puta, puro Duke. Ang daming Duke ah. What if di lang ikaw yung isang Duke, no?
Oh, ano? Tinatawag ka ng daddy, tangina, wala naman yung tatay. Kaming tatlong nanay nun. Oo.